Ayun, mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat, ano, mga kasabay. Search lang po natin tong area na ating pinupuntahan, no? Ating mga pipisingan ng ilog. So kahapon pa lang tayo nagpipising, ano. At ngayon, araw po ngayon ng Lunes, September 2, ano, 2024. Yun mga kasabay. Search lang natin tong area kung ano nang nangyari, no. So ito ngayon, napakalabo, no. Gawa ng ano yan, ulan ng kasi ano ngayon eh, may bagyo na si Enteng. Na hindi siya katulad nung kay ano, kamakailan lang si ano, si Katrina. Pero mas marami ang tubig na dumadaloy rito kay Katrina, umapaw dito sa may mga tawag niyan, eh, may mga pilapil na yan, no. Umapaw yun yung ano diyan, tubig. Pero ngayon hindi, lutang. Lutang yung mga imbornal. So konti lang yung tubig na dumadaloy rito, hindi masyadong makalaliman. At yan lang ang ano niya, napakalabo. Kahapon dito tayo nagpipising. So mayroon na tayong ano doon, upload kahapon, no, mga kasabay. Ayun. So doon sa may banda doon ang ferry boat terminal. Eh, dito pa rin to, no, mga kasabay, sa may Guadalupe ilalim na tulay. Ayan. Yan, no, mga kasabay. Tinitignan lang natin yung tubig kung lumaki ba o tumaas. So hindi naman. Mas mababa pa ito kaysa nung mga nakaraang bagyo na Katrina. Ayan mga kasabay. Medyo maambon. Hindi naman malakas ang ulan, ambon na lang. At pawala na siguro itong ulan na to. Ayun mga kasabay na, update ko lang po to sa inyo. At para makita lang natin kung anong sitwasyon ng ilog. So nakita man natin, ay may kalabuan nga lang talaga dahil sa gawa ng siguro yung tubig niya galing na lang sa bundok yan. Kaya lumabo ng ganyan yan. Ayan. Pakunti lang yung water lily na umaanod.
Yun mga kasabay. Diyan, ferry terminal. Walang biyahe ngayon ng ferry dahil kansilado ang biyahe ngayon ng government ng mga employee, no, mga kasabay. Gawa ng bagyong Enteng. Okay, bye-bye. Okay na mga kasabay. At hanggang dito na lang itong ating video. At para lang makita natin kung anong sitwasyon mga kasabay. Pero mayroon pala yung mga isda naglangoy makikita, oh. Malayo nga lang, hindi natin malapitan.